Anong B? Anong B ang kukumpleto sa Pinoy expression na bahala na si Blank? Yes, Riel.
Batman!
Batman!
Batman.
Batman.
Tapusin natin ang tanong.
Bisaya.
Anong B ang kukumpleto sa Pinoy expression na bahala na si... Ang sagot mo?
Oh.
Batman.
Batman. Eh, kaya lang hindi pa tapos yung tanong eh.
Ay, ganun.
Anong B ang kukumpleto sa Pinoy expression na bahala na si Batman, di ba?
Ah.
Ah.
Sino ang kanyang sidekick?
Si Bianca at ang lechon.
Oo, Bianca at ang lechon.
Si Bianca at ang lechon.
Ang sagot ay si...
Bianca.
Bianca is correct.
Ay, galing.
Yeah.
Mali. Ang tamang sagot talaga ay Bathala.
Ah!
Bahala.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Bahala na si Bathala. Hindi.
Thank you so much.
Ang tamang sagot ay Batman!
Batman! One point sa Team Clashers.
Hey!
Eto naman, si Ian at Garrett. Good luck sa inyong dalawa. Eto ang katanungan. Sa mga tindahan, sa anong A karaniwang inilalagay ang benta na pampaswerte daw sa negosyo? Go!
Arinola?
Arirora? Ano yun?
Ano?
Arinola.
Arinola. Alam mo ba, Garrett, ang sagot?
Alkansya?
Alkansya. Parang may... Tama ba yung alkansya?
Parang mali.
Mali.
Mm.
Ulitin mo nga yung tanong.
Ano ba yung, ano ba yung kompletong tanong?
Asan ba yun?
Eto, hindi naligaw ka.
<laughs>
Sa mga tindahan, sa anong A, karaniwang inilalagay ang benta na pampaswerte raw sa negosyo pero hindi ginamit nung kinagabihan. Mahirap. Arinola is correct!
Wow!
Ang husay,
Maganda yung laban, ha?
One.
nakabawi ah.
One, one, ha? One,
One,
One, one,
one.
one.
one, one.
One, one. Okay.
Ayan ang, asan ang picture? Ayun oh.
Ayan.
Yung may takip kasi.
Ayun.
Oo.
Ano yun?
Pampaswerte daw yan.
Gamit ba yan? Gamit?
Ha, hindi!
Hindi ba gamit yan? Ah,
Fresh yan.
De, pero
akala ko gamit.
Bagong linis.
maswerte daw, pa maswerte, mas maswerte daw kapag may wiwi. <laughs>
Oh.
Wag! Sabi, mas maswerte pag kulay pula.
Or, yes. Mas maswerte kung walang banlaw.
Oh. <laughs> Ay, si Karylle, una niyang nakilala yung arinola sa bahay namin.
Ah, talaga?
Oo, nung nagsisleep over siya sa amin.
Oh. Meron pa yan yung ano eh, stainless, ano?
Oo. Nanay ko, yung puti, yung kulay puti.
Yung puti,
Puti o...
Oo, yung nanay ko.
ay yung ba, ano, parang bakal.
Oo. Yes, yung parang bakal.
Oo, yan yung unang arinola.
Yan.
Oh, good.
Okay. Okay, ganda na laban. one one. Ang tanong na to para kay Maya ng Resbakers at John Rex ng Clashers. Okay.
Good luck, good luck.
Here's your question. Anong B ang tawag sa perang kailangang ibigay ng isang driver sa may-ari ng sasakyan na kanyang minamaneho matapos
Boundary.
Hoy!
Good.
Boundary is wrong.
Ay!
Bakit?
Uli.
Mali.
Oh, hindi kasi tinapos yung...
Oh.
Anong B ang tawag sa perang kailangan ibigay ng isang driver sa may-ari ng sasakyan na kanyang minamaneho matapos itong ibiyahe at pagkakitaan at ibigay kay misis?
Oh.
Ang tamang sagot, balato.
Ah. Ah.
Ah, yung pala yun.
Pala.
Ah,
Pala.
Sayang na.
Hindi ko
Hindi nyo
di ba yon?
alam yun.
tinapos eh.
Palato
Oo, hindi nyo
Walang
pala yun.
tinapos.
naiabot sa akin balato. <laughs> Bakit ganun?
<laughs> Wala ba?
Ay.
Ik- ikaw kasi tagabigay.
Ah, ako ba tagabigay?
Ah, ikaw, ikaw ang, ikaw ang
Kala, B,
Oo.
nagba-boundary eh.
akala ko sagot dyan, Batman. <laughs>
Ba- <laughs> Ang sagot ni Maya ay boundary.
Ah.
Boundary is correct!
Yes! Aba, two points ng T N T Resbakers.
Oo.